Hello, what's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong tattoo na naman tayo mga idol. So ngayon, yung project natin ngayon mga idol is napakalaki mga idol, no? So request to ng ating client na nagmula pa ng somewhere down the road. So shout out nga pala sa ating uh, napaka-special nga client na si... Nakalimutan ko yung pangalan mga idol. So sige lang. So shout out nga pala sa ating uh, sponsor, uh, Big Waps Cartridges. So maraming maraming salamat. So yan, uh, bago nga pala natin nilagyan yung stencil, yung design. So nag naglagay nga pala tayo ng uh, numbing cream para hindi masyadong masakit yung mararamdaman ni Boss Idol. So kaya dyan mga idol, nag-start na tayo dyan. So yung ginamit nga pala natin needles dito mga idol ay dalawang size lang mga idol. Uh, three R L at saka fifteen R M. So yan lang yung dalawa yung ating ginamit dito mga idol. At saka uh, kaya pala nagpalagay si si boss dito mga idol, no, kasi nga Uh, para hindi masyadong masakit yung magiging tatuan namin ngayon mga idol, kasi medyo malaki-laki talaga ito mga idol. So at yung flowers nga pala dyan mga idol is uh, papakulayan niya mga idol. Tapos yung feathers sa bandang taas ay talagang pinalaki natin mga idol, nag freehand tayo dyan kasi yung sa reference ni, ni boss ay putol, kaya tayo na yung nag, uh, nag freehand dyan mga idol. At saka sa nagtatanong nga pala mga idol, yung gamit kong ano dyan mga idol, no, uh, ink nga pala mga idol is uh, solid solid ink at saka eternal. So yan yung gamit natin na needle mga idol. Ay needle, uh, ink pala mga idol. Tapos uh, dyan na part mga idol, nagsishading na tayo dyan. Tapos yung voltage nga pala natin dyan mga idol, no. So gumamit lang tayo ng voltahe dyan na six point five. So hanggang doon lang yung ating ano mga idol, voltahe. So dyan na part mga idol is nag-highlights na tayo dyan mga idol, no. So gamit pa rin yung ating shading na uh, needle. So hindi tayo gumamit ng ano dyan, lining kasi para mas maganda, no? So you know, uh, after ng five hours mga idol, limang oras. So yan yung aming final result. Grabe, napakalupit ni boss. You know, yung flower, yung flower talaga napakaganda, you know.
Color blue. Ang galing. So, hindi na lang niya pinalagyan yung kulay yung ano yung uh, feather para uh, talagang para makaya niya. Kasi nga mas masakit kung may kulay pa, no. So, yun, no, napakaganda. Yes. Shout out kay boss, no, you know, napaka-astig. So, hanggang dito na lang yung video natin and yun lang.